Good day mga sir at welcome back na naman sa ating channel. At for today's video, ito yung i-install natin ngayon at i-share ko sa inyo. Ito yung dual lens vehicle black box D V R, naka full H D one eighty p. Ayan, so ito yung papalit natin sa South Ocean na na-install na din natin na dashcam. So ang kagandahan nito, naka four inch display na siya, one hundred seventy degree wide angle, rear view, loop recording at G sensor. Ayan, so nabudol tayo dito, no, kasi sabi ng seller o pag i-order natin with thirty-two gig na siya na kung ano, um, memory card. So far, nabuksan na natin to at walang memory card na, uh, sinali dito. So bibili na naman tayo. So ingat-ingat lang talaga pag nagbili kayo sa online, no. Kailangan natin i-message muna natin yung seller. At ayun, hindi na natin to mabalik kasi nabuksan na natin at hindi natin na videoan nung pagbukas, nung pagbukas mismo ng yung cellophane o yung bubble wrap niya. So ayan, wala tayong magagawa. Ayan, so ito na yon. Ang ganda naman din to. So ang gag-, ang problema na nung South Ocean na dashcam is kuan din siya, nasira din yung memory card. So parang parehas lang din to sila nito. So mas maigi na rin na siguro na bibili tayo ng bagong kuan, ano, memory card. Kaso mahal talaga yung memory card, nasa seven thousand, ah, seven hundred to eight hundred. So ito yung kuan niya, no, holder. Ilagay natin sa, sa suction na sa, sa salamin yan, naka kuan, yan, no. Okay, so ito yung mga accessories niya. At syempre meron siyang wire. So meron na tayong wire doon nakalagay sa kuan, no, sa re-, naka nalagyan natin yun ng wire. Ah, hindi na natin yan ilalagay. So ilagay ko na lang siguro to sa aking, ah, F six A na multicab. Ayan. So ito yung pula, ito yung sa re-, reverse, reverse cam yan. So ayan, eh, ituturo ko sa inyo kung paano yan i-install na hindi natin ma-splice yung wire, kasi yung out, yung Vios na, ah, two thousand twenty-three, ah, meron pa yung kasi yung warranty, kaya hindi natin pwede yan balatan ng mga wire dyan. Kahit yung supply, ayan, ito yung supply. Ayan, so ihinang natin lang natin yan. At ayan, papakita ko sa inyo mamaya kung paano, paano ko to gagawin para hindi natin mag, hindi na tayo mag-splice at hindi tayo maka-damage sa kung ano, warranty o ma-void yung warranty. Ayan, so ito lang yung gagawin nyo pag kuan, Halimbawa, may warranty pa rin, pa yun, pa yung mga sasakyan nyo, mga auto nyo. Ayan. So papakita ko sa inyo mamaya at i-share ko sa inyo para, para rin ma makatulong tayo, no, sa mga bago. Okay, so sa mga bago lang at uh, padaan sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at paki-hit na rin ang notification bell. Let's go! Yun. Okay, so bago natin yan, tatanggalin muna natin tong silupin niya. Ayan. Yun. Hindi siyang silupin. Ayan, so naka-touchscreen na yan. Para lang cellphone. Okay, so ngayon, touch natin tong audio. Ito yung problema natin. Palitan pa natin to. Ayan, papalitan natin ng power supply. Ayan. Ito. Okay mga sir, so ayan, pinutol ko siya. Tapos ito naman, ito naman yung kakabit natin. Diba? Ito yung power supply niya. So ngayon puputulin din natin to. Ayan, so sukatin lang natin to. Ayan. Alisin lang natin konti. Din dito. Ayan. So putol na siya. Ayan. Oh, positive, negative lang naman to. Ayan. Ito yung dudugtong natin doon. Ayan. Ayan dito. Putol na yan. Hindi naman yan makikita kasi tabunan naman yan. Yan o, nadugtong natin. Yung isa, yung positive, ito yung negative. So yan, electrical tape na lang natin yan. Okay, so ngayon susuksok na lang natin yan dyan.
Ayan, so hindi na siya kita, no? Okay, so ito yung kuha niya. Charger. Okay, ayan. Ayan, so nakapasok na siya. Ayan. Okay, so unahin muna natin na dito sa likod, no? So since meron na siyang rear camera na nakalagay, naka-install dito. So ang gagawin natin is hahanapin natin yung reverse na lights. So ito yung reverse light, ayan. Ayan, so ito yung reverse light. So ayan, uh, yung pula, syempre yung positive. At dyan natin i-connect yung kuan. So hindi na natin yan i-splice, no, para iwas sa void warranty. So ang gagawin natin, ito. Ito yung uh, kung ano, stranded wire. So kinuha ko to sa number ten na stranded wire. Ayan, so itutusok natin yan dyan. So maybe hindi advisable itong ginagawa ko, pero ito yung pinaka the best na paraan para sa akin kasi yung sakit niyan nasa loob pa, hindi natin mas makukuha. So ayan, ito yung itong wire na to is nakakuha naman yan, mahigpit naman yan kasi malaki yan. So hihigpit yan sa uh, connection. So ito yung ginawa natin, no. Ayan, no. Hindi yan mabasta-basta mahuhugot. So anyway, dashcam lang naman yan. Gagana lang yan kang kung magre-reverse yung ating kung ano sasakyan, at syempre gagana yung ating camera. So ito yung gagawin natin na lang. Ayan, so naka-tape na yan. So secured na yan. Wala naman tayong binunot na wire yan o kaya nag-splice. Ayan, so balik na natin yung bulb niya. Ayan, kabit na natin din yung wire na pang reverse. So yung clip, pabalik na natin to. Ayan. So ganyan lang kadali mag ano, mag-install ng rear camera yung pula, yung pulang na wire para sa dashcam natin. Kahit yung mga ibang dashcam na klase, ganun din yung uh, ganun, ganun na rin yung paraan para hindi ma-void nga yung ating warranty. So ito, ito naman, ayan. Check natin kung gumagana na ba siya. Nag-on na ba siya. Ayun. So hindi pa natin yan kabisado, wala pang memory card. Ayan. Ayun. Reverse. Ayun. Ayan o.
Okay. Ayan, so since babae yung uh, gamit nito at maraming mga papilis ganito, dito niya palaging lagay yung sak saksakan ng lighter, no? So ito yun, ito yun. Ito. So, ito. Ito. Pero pag nasagi mo to, nag-o-off yung camera. Ayan, so ang ginawa natin, uh, nagpasok tayo dito. Ayan. Yung wire nilagay natin diyan. Tapos pinadaan natin dito. Dito, nagkuha tayo dun sa fuse. Sa fuse dun. Ah, nagkuha tayo ng kuhan doon, positive doon sa doon sa lighter din. So makikita naman natin diyan yung fuse ng lighter din sa baba. Yan, pakita natin. Yan o. Yan yung fuse. Diyan natin makikita.
Okay, so nga pala yung P dash outlet, yung yung P outlet number one yung sa lighter, no, dito sa Vios. Ayan, so P outlet number one. So yan yung nakalagay sa ating fuse. Ayan, so hindi natin yan puputulin nyo yung power supply. Ayan, so kita nyo naman, nilagyan ko na ng tape. So yung dalawang nasa gilid, yun yung ground. So hindi lang nakita dito sa pag-video ko, no. Pero doon papunta yan sa ground, body ground. Body ground yan. At saka yung dulo, di ba yung dulo na may fuse, yung papunta na yan na diyan sa may fuse ng lighter cigarette. Okay? Okay, hindi ko na rin napakita sa inyo ng masyado yung pagkabit natin ng body ground, no? So, ayan. Uh, ito yung body ground na sa gilid. Ayan, pwede na natin tong lagyan ng mga uh, wire, no? At ito naman sa, sa gitna, ito. Ito yung uh, positive. Ayan. So, bakit ha, hindi natin pwede yan irekta? Hindi natin yan pwede irekta yung ating camera sa kung ano, twelve volts. Kasi yung input niyan is twelve volts, pero yung output five volts. Ayan. So, ito yung negative. Ayan, makikita natin dyan sa gitna.
Ayun, yung gitna na yan. Ayan, meron niyang fuse na uh, fifteen amperes. So safe pa rin kasi meron siyang fuse dito at saka meron din sa fuse box. So ayan, hindi natin yan pwede putulin na. Tandaan natin, hindi na yan pwede natin putulin galing dun sa camera. Hindi natin pwede i-rekta yan sa twelve volts kasi input yung twelve volts at output yung five volts. Hindi yan gagana. Okay, so ayan. Ganun lang yung purpose nito. Kaya uh, ni nirekta natin dun sa may malapit sa fuse box para hindi tayo makakuha at yung body ground na lang yung kinabit natin. So ito yung fuse niya, no? Oh, yan. Pag binuksan natin yan, meron fuse dyan sa gitna. So it means, ay, pag may fuse, ayan yung positive. So yung gilid na yung body ground o yung ground. Okay, so klaro tayo dyan. At ayan, okay na yung kuha natin, no? Uh, camera. Ayun, klaro na siya. At uh, subukan natin i subukan natin reverse. So hindi pa tayo kabisado sa mga features sa gilid-gilid, mga button yan sa gilid. Ayan, naka-record pero walang memory card yan. Uh, siguro pag-aralan muna natin to pa, pag uh, meron ng memory card. So madali lang naman yan. Ayan, so try natin i-reverse. Ayun, so nakita na yung reverse camera niya. Pag na-reverse natin, so automatic siya sasabay. Okay, binalik na natin. So ayan lang. So napakadali lang mag-install ng ganito. So tandaan lang natin yung kung ano. Nga pala, dapat kailangan natin i-electrical tape na lang natin na. Mas maganda. Uh, make sure natin yung electrical tape na makapit at hindi maluwag. Thank you.